Andito naman kami, nak- nakabili na kami ng additional items para sa supply ng aming mga bata from Lo Hornick. Ma'am Lo Hornick, maraming maraming salamat sa blessing na pinadala mo sa amin. Andito po yung binili namin. Additional school supply para sa mga bata. Andito, bubuksan namin para makita mo. At lahat ng school supply na ito para sa mga batang karapat-dapat na mabigyan kasi ito ay blessing naman na binigay galing sa inyo at sa mga subscribers namin na may mga buting puso na nag-share ng kanilang blessing. Thank you, thank you so much. Ngayon, buksan na natin kung ano yung laman nito, anong klaseng school supplies.
Ako magbukas.
Unahin natin yung dito mabigat. Yan, una. Ito, ah, bond paper.
Banpipir.
Yan, dami nito.
Pipir.
Sobrang dami mga pangga.
Sobrang dami. Ito na po mga ka-enjoy kadudong. Ito yung blessing na binigay items na school supplies at saka supply ng mga teacher. Ito. Ah. 1, 2, 3, 4, 5. Isang rem to. Limang bundle ng bond paper E4. Ito yun siya. O, isang bundle.
Let me touch.
Yan. Yan. Ito.
Let me feel the work.
Yan. Ma'am Lo, andito na yun.
Ang work na ay 400.
Mm. Basta itong item sa to, andyan yung resibo, makita rin yun sa doon sa vlog ni Z and Zion Adventures TV. Lahat ito may mga resibo. Kaya mapakita namin sa inyo na ito'y lahat ng isi-share na blessing nyo, andyan lahat. Alam ko naman na sabi nyo, maggastos kayo, bawasan pamasahe, o yes, andyan lahat. Basta kami, ang pagtulong namin sa inyo ay bukal sa aming puso na makatulong kami sa mga batang nangangailangan kasi alam namin napakadaming mga batang walang mga notebook. Lalo na mga gamit sa school na kulang-kulang sila. May notebook ba sila? Tag isa dalawa lang. Wala pa silang papel, wala silang mga gunting, wala silang mga lapis, walang ballpen, walang walang pandikit, wala kulang-kulang, basta mga walang pantasa. Ito, isang set na ito, kompleto na po. Kaya dito, alis paper.
Okay. Me.
Tapos buksan mo ito na. Ito.
Three.
Huwag na buksan. Ito na. Yan. Hindi. Ito, buksan natin to. Ayan.
Ingat ha, baka...
Isa pa ha. Isa pa. Yan. Ang dami. Wow, additional notebook. Yan. Isang bundle na notebook.
Oh, repakin yan kasi ano.
Pangalawang bundle na notebook.
Let me touch kung magkano to.
Yan. Oh, yan. Tapos, Tatlo.
Ang worth niya ay 10 million.
Apat.
Ang worth niya ay 10 million.
Yan. Ito po yun. Isang bundle na notebook. Isang dosina ba ito, ma?
Papa.
Isang rim ang tawag dyan.
Isang rim. Apat na rim. Ilan laman?
Ten.
Ten. Oh, oh ten.
Papa. Papa, ang worth niya 10 million.
Yan. Ten million. At saka, ballpen. Ayan, no?
Ball pen.
Yan, Mablo.
Pahawak ako.
Mablo Hornick, thank you, thank you so much sa pag-share ng blessing mo. Napakaraming batang matutulungan ito. Maraming batang magkaroon ng kumpletong gamit sa pamagitan ng inyong tulong. Salamat talaga. May ballpen na sila, may notebook, kumpleto na sila sa kanilang gamit. Yay, salamat talaga sa inyong suporta. Dito pa, buksan pa natin yung isang box. Oh my God, ang dami, ang, ang daming blessing na binigay ni Ma'am Lou.
Ako magbukas sa final. Ako magbukas. Ako magbukas. Ako mag...
Okay, dandahan lang ha. Dandahan lang ha, masugatan ka ha. Dandahan. Yan. Yan. Yan, o dandahan ha. Yan. Ayan. Ha. Ayan na. Ayan na po, binuksan ng Z. Dandahan, Z. Kasi matalas yan ha. Kung may mga anak kayo maghawak ng mga knives or pang ano, eh gagayad nyo kasi baka masugatan ha. Dandahan na ka, dandahan. Ay, kamay. Let's go. Ako, ako, ako. Ganun lang. Isa, dalawa, tatlo. Oh, finish. Diba? Yan lang magbukas. Ay, meron pa pala. Yan. Yan. Yan, yan, yan. Ay, di pa. Yan na po. Buksan natin. Buksan natin. Yan. Ayan. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Buksan namin yung isang karton ng mga school supply na binili namin kanina. Mga additional items. Wow, dami.
Wow.
May roller. Okay, hawakan mo.
Hmm.
Crayons. Oho. Hawakan mo na. Pakita ko dun.
Kailangan.
Tapos, mga erasers. Oh. Eraser.
Um,
Oh. Yan, mga erasers. Scissors. Oh. Gunting. Ayan. Ang dami. Ang dami, oh. Tapos, another sheet. Bundle of notebook. Ayan. One, two, three, four,
ano to, ba't may ahas?
five,
May, may ahas na iba-iba.
six. Anim na bundle ng notebook. Ah, meron pa pala.
Papa, ang galing may ahas, tas may ano.
Anim. Yes. Tapos, intermediate to.
Ang galing, tas may...
At, mga intermediate.
Hindi pa grade 2.
Ah, grade 2 paper. Yan. Pang grade 2. May grade 3. Yan. Tapos, another sheet of bundle of books. Notebook. Bali, ano siya? Sampung bundle ng notebook.
Sample bundle ng notebook. Tapos isang bundle ng grade 2 paper. Isang pad ng grade 3. Roller. Roller. Crayons. Eraser.
Notebook.
Eraser.
Notebook, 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 note, notebook,
Yan. Tapos scissors. Scissors. Yan. Yan ang laman na panghabol na school supply para sa mga bata natin dito sa Bautista Elementary School.
notebook, notebook, notebook,
Ayan po, napakadaming matutuwa nito sa blessing na binigay ninyo sa amin. Kaya thank you, thank you, thank you talaga. Ayan. Ano ganun, i-repack natin to.
Buksan nyo.
Ayan.
Para pagsamasamahin.
Ayan, sige.
Tanggalin mo ng plastic ba?
Sige, sige, sige.
Sige na.
Tingnan natin plastic.
Mm-mm.
Remove natin plastic. Huwag na mag kasi mapakaw lang. Ganunin mo lang ako.
Uy, sayang.
Ay, Diyos ko, ganunin mo lang ako.
Mapunit ang ano.
Halika, ganunin mo lang ako. Dito ka, oh. Ito. Ito ang ano mo buksan, oh.
Oo, ganyan lang.
Ito sa ibabaw, oh.
Tapos, pagsama-samahin.
Ayan, oh. Ayan. Ayan. Diba? Balik lang sa karton. Ayan na. Hmm. Eh, ano ko sa kulay? Kulay-kulayan?
Okay lang.
Papa.
Ah.
Meow, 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 meow.
Ayan. Kiyaw, kiyaw. Ayan, nabuksan na natin para mailagay na natin sa mga lagayan. Ayan. Di ba? Dami. Sobrang dami. Naku, dami matutuwang mga bata ito. Sigurado ako, makumpleto na yung mga school supplies ng mga bata dito sa Bautista Elementary School. Yan. Ayan. Thank you so much. Ayan po, makapag-share na po ang Zin and Zion Adventures TV at tutulong ang JOSE ALDRIN TV.
Tebe.
Yes, tutulong na sa pag-distribute ng mga school supplies sa mga batang karapat dapat matulungan.
Tebe. Tebe.
Ayan. Ayan, dami. Wow! Dami-dami. Ayan na po, ayan na po. Ayan. Ayan. Ayan po. Ayan. Wow, thank you Lord. Sa napaulan ng blessings. Ayan na siya. Ayan na siya, ayan na siya. Ayan. Ito. Marami ng aguinaldo, di ba? Para sa mga bata.
May, may tawag sa mga gift Aguinaldo.
Aguinaldo.
Si Aguinaldo ba yung nag-promote, mami?
Ewan ko nga bakit Aguinaldo. Si Aguinaldo siguro nag-promote. Kaya pangalan kay Aguinaldo.
Aguinaldo.
Oh, Aguinaldo.
Emilio Aguinaldo.
Yes, yes.